Bestseller nila.
Wow.
Yeah, let's see. Ito po.
Okay.
Pwede rin, pwede rin.
What else?
I have this
Ma'am, maganda po ito na inaalok ko sa inyo. Baka
Oh, my
chicken parmigiana.
maunahan kayo.
favorite.
Oo, we're giving at a good price.
Wow. Diba? And this, yan.
Negotiable pa naman yung presyo.
My special.
Ah, sige, titingin-tingin lang ako. Ang ganda.
Loraine? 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 Bakit mo sila tinitignan? Kilala mo ba yung lalaki? May naalala ka ba?
Wala. Natutuwa lang ako kasi sino ba yung kasama niya? Asawa ba niya o girlfriend niya? Parang nagtutulungan sila oh, para makabenta sa customers.
Oo nga, no?
Ako kaya noon, nakakatulong kaya ako sa trabaho? O sa kung ano mang pinagkakaabalahan ko?
Ano ka ba naman, Loraine? Di ba kaya nga tayo nagpunta dito para makapaglibang-libang ka? Hindi yung mag-iisip ka pa at pilitin mo ibalik ang alaala mo. Alam mo, mabuti pang tignan natin yung mga furniture na binibenta nila. Bibili mo ba yan?
Ah,
Ah, miss. Bibili namin to.
Sige po, sir. Kukuha lang po ng bagong stock.
<laughs> salamat.